Sabi lang sa akin na bago ialok yung isang teleserye kay Bea Alonzo, idadaan muna kay Marian.
Na ano? Oh.
Siya muna ang aalokin, kuya. Kapag hindi tinanggap ni Marian, saka mapupunta kay Bea. Saka iaalok.
Gaano kaya katotoo ang chikang inaalok lang daw ang isang teleserye kay Bea Alonzo kapag tinanggihan na ito ni Marian Rivera? Sa latest episode ng Showbiz Update ni Ogie Diaz, naglatag siya ng ilang rason kung bakit nakansela ang engagement ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Nasagap daw ni Ogie na isa sa mga napagtalunan ni Bea Alonzo at Dominic Roque ang tungkol sa mismong kasal nila. Mas gusto daw kasi ni Bea ng isang grandioso o engranding wedding. Dahil once in a lifetime event nga naman ito kaya gusto ng Kapuso actress na maging memorable ito sa kanya. Sa kaso raw naman ni Dom, ang gusto lang daw nito ay simpleng selebrasyon na dadaluhan lamang ng mga taong malalapit sa kanila. Gusto raw ni Bea, magarbo, marangya, ganon. Eh si Dominic daw, gusto niya pili lang mga invited nila, yung talagang mahahalaga lang sa buhay nila talaga. Yung naging bahagi ng kanilang journey. Yung mga dinaanan nilang mga tao bago sila makasal, na gusto namin maging ninong at ninang iyong mga successful ang married life, para kapag nagkaroon kami ng misunderstanding, miscommunication, or away, eh ang malalapitan namin yung mga ninong at ninang namin na through the years, sa kabila ng mga unos na dumating sa kanila, eh sila pa rin. Since nasa superstar status si Bea, tila gusto rin daw nitong gayahin ang ilang showbiz couple wedding ng mga sikat na artistang gaya niya, katulad daw sa kasal nina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Singit naman ni Marina, pati ba naman sa wedding, kuya? Makikipagkumpetensya pa si Bea Alonzo kay Marian? Hindi raw naman maikakailang may kompetisyon umano sa dalawang reyna ng G M A seven. Kasi kuya, si Bea at saka si Marian ngayon ang pinakasikat ngayon sa G M A. O e anong connect ngayon sa wedding? E ikinasal na si Marian kay Dingdong, okay na yun, saad ni Ogie. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan ay nabanggit naman ng co-host ni Ogie, na si Marina na hindi raw kaya may connect si Marian Rivera sa hiwalayan ni Bea at Dom. May nakapagsabi umano sa kanya na kaibigan na taga G M A na bago pa i-offer ang isang serye kay Bea noon ay dumaan na ito kay Marian. Eh kasi kuya, eh may kaibigan ako sa G M A, may nasabi lang sa akin, na bago ay alok ang isang teleserye kay Bea Alonzo, eh dadaan muna kay Marian. Siya muna ang aalukin, kuya. Pag hindi tinanggap ni Marian, saka mapupunta kay Bea. Ngunit nilinaw naman ni Ogie na hindi confirmed yun. Hindi naman talaga natin alam ang totoong kwento dyan, say naman ni Ogie. Parang gustong sabihin ni Marina, bago tanggapin ni Bea yung isang teleserye, tama ba? Inialok na muna yun, nauna nang naialok yun kay Marian, Diyos ko nakakaloka, ako na naman, uy hindi yan confirmed ha.